Si Senator Erwin Tulfo. Abay, paano nga pala ito, Raymond, ha?
Hmm.
Magiging seatmate ba itong si Senator Erwin Tulfo at saka si uh, Senator uh, Raffy uh, Tulfo?
Magkapatid. Raffy.
Ayan.
Mm-hmm.
Uh, R S number twenty-eight, Raymond Adpaas, please come in. Sherwin, ah, Sherwin tuloy, <laughs> Raymond.
Mayor at uh, si, uh, Elaine, uh, uh, gustong maparusahan ni Senator Erwin Tulfo ang mga opisyal at kawani ng gobyerno na pinakikialaman yung uh, bigayan ng ayuda sa ating uh, mga kababayan. Ito'y uh, kasunod ng kanyang inihaing Anti-Discrimination and in the Delivery of Social Protection Programs Act. Sabi ni uh, kung si uh, Senator Tulfo ang masusunod, dapat ay makulong ng isa hanggang anim na taon yung mga opisyal o kawani ng gobyerno na mapatunayang uh, nangingialam sa bigayan ng ayuda, lalong-lalo na yung mga hindi naman talaga qualified na mga recipients. Kabilang sa mga ayudang ito yung mga cash, food stamp, medical, livelihood at relief packages mula sa gobyerno. Kasama yung mga maliban doon sa mga hindi kwalipikadong benepisyaryo na nabibigyan, pinapalitan ng mga kamag-anak hanggang sa third degree of consanguinity. Sabi ni uh, Senator Erwin na nagsilbing kalihim uh, dati ng D S W D, napakaraming mga reklamo ang kanyang natatanggap uh, hinggil sa mga kawani ng gobyerno na namimili kung sino yung dapat nabibigyan ng ayuda sa kanilang nasasakupan dahil labag umano ito sa prinsipyo ng transparency at accountability.
Raymond, siguro bigyan natin ng uh, tip si uh, Senator Erwin.
Ito si uh, Mayor.
Sabagay, alam na niya ito, ha? Ayan na, siguro itap yung mga social workers ang uh, mamili kung sino ang dapat bigyan ng mga ayuda. Sila ang mas nakakaalam kung sino ang mga karapat dapat bigyan.
Uh, in principle, ganun naman kasi dapat, Mayor. Kaya lang, kung minsan uh, may mga area na talagang uh, si Kapitan ang uh, first touch uh, sa mga lahat ng mga ganyang uh, bigayan ng uh, ayuda, uh, Mayor.
Hmm. Nasus, ah, siyempre, oh.
At uh, meron din kasing, meron din ako nakita na uh, di ba sa dami kasi ng mga ayuda program ay uh, dapat iba-iba ang benepisyaryo.
Mm.
Ang nangyayari ko minsan, sila-sila na din lang eh.
Mm.
Uh, na kung sino yung malapit kay Kapitan o kaya doon sa mga opisyal sa lokal, sila-sila na din na hindi man lang nabibigyan yung iba, lalong-lalo na kung hindi niya nakakampi sa politika.
Mm, totoo yan. Eh, uh, yan ang reality sa ibaba. <laughs>
O, at saka yung kon, yung iba naman, Mayor, uh, yung merong uh, uh, mga Koreano. Uh, uh,
<laughs> Yan kamag-anak ni Eddie. Um,
ayun, yung mga ganun. Uh, yung dalawang libo nagiging uh, one eight uh, kay, dahil may dalawang daan si Kapitan.
anong one eight?
Dahil uh, yung mga ganun.
Maliit yan. one five nga. Minsan na uh, fifty fifty pa nga eh. Oo.
Ayun, yun na nga yung mga problema pa dyan, Mayor, na kailangan daw matugunan dahil nga dito sa at uh, sa dami din ng mga ayuda, ayun, pinagkakakitaan.
Mm-mm.
<clears throat>
Okay nga Rod. So, kumusta ang uh, emperador ng uh, Senado?
Ah, kahapon pala nandito sila sa Senate pero hindi namin ano nakaalpas eh. Ah, na, na inaayos nila yung uh, plenary.
Ah, tumakas ba?
Ah, inaayos nila yung Senate uh, plenary, yung set up uh, para sa pagbubukas sa itong sa June, uh, July uh, twenty-eight, uh, Mayor ng uh, twentieth Congress.
Ah. Mm-mm. Te- teka muna, ayan, uh, yung mga bagitong uh, senador, may committee chairmanship na. Uh, Marcoleta, makapangyarihang Blue Ribbon uh, Committee. Eh si Senator Erwin, anong committee sa uh, ano? Uh, anong committee ibibigay sa kanya?
Yung related sa D S W D, yung social services, uh, Mayor, ang uh, nababanggit uh, ang mapupunta sa kanya.
Ah, okay. So yan ang kanyang uh, forte. Oo. Mm.
Uh, do may mga iba pa siyang mga gusto daw na committee pero titignan muna nila dahil uh, dito naman uh, Mayor, eh, twenty-four lang yung senador, parang may singkwenta yata yung committee.
Mm.
So at least minimum dalawa sa bawat uh, senador kung bibigyan yung mga iba pa na hindi naman uh, gaya ng minority, uh, Mayor.
Oh. Mm. Pagka minority ka ba, di ba binibigyan ng chairmanship ng uh, committee yan?
Binibigyan din naman, Mayor, uh, matatandaan mo si Senador uh, Risa ay uh, ano eh uh, mal- malaki yung committee niya, yung Senate uh, Committee on Women and Children. Hindi ko lang alam kung by this time ay mare-retain pa rin sa kanya.
Ah. Mm. Ayan, eh, uh, iba dyan, eh, uh, yung mga pinagtira-tira na lang ang ibinibigay eh. Chairman ng uh, Ethics Committee, mga ganyan, mga, <laughs> yung mga walang kakwenta-kwentang committee. <laughs>
<laughs> Eh, yun, yun na nga, eh, kung minsan, uh, well, gano'n naman talaga sa realidad sa buhay, Mayor. Uh, kung sino yung nananalo sa gera, sa kanya lahat ang uh, kayamanan.
Mm-mm.
Uh, kung sino yung talo, eh di kung ano lang uh, ibato sa kanila.
Ayun, yun lang. Oh, ikaw, oo.
Pero uh, kung talaga naman magiging fair, eh may kanya-kanyang forte naman nila yan, eh uh, makikita natin, Mayor, pag uh, nag, makita yung malinaw na uh, division hinggil sa supermajority na sinasabi at yung uh, minority uh, pagdating ng uh, twentieth Congress.
Mm-mm. Okay nga, Rod. Maraming salamat, Raymond.
Mula sa Senado, ito si R H twenty-eight Raymond Advance para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.